Hello nang, maayong hapon. Ari naksa sa mangga nang akon gipang hawanan diri kabaga ngayon nga dahon nang ay. Da mga sunugonon so akon diri gipanghawanan ang iya palibot ng saging lat akon pinapang sunugon ang iya mga laya. Damo kaayo. Akon kini balikon buwas. Aring ilang mga lawas na ng libi diri ko nang hindi pa masilungan. Kabaga nga mga dahon. Aron diri sa pikas eh, pa ko diri na human pagpangwan pangutod sining mga kahoy sa silong ba niya sang mangga nang kada abi pala. Akon anay gipanumba. May balikon ko lini buwas lat. Wa pa ko diri mahuman oh pagpangwan. May manunog pa ko sa tong mga dahon. Wa pa man lat siya namuwak. Pero ang diri nang lumbay na. Ang mga dahon hapit na ni siya mamumuwak siguro. Man ako diri panghawan, pang panunog na lang ang diri ang wa pa ko nahuman pag pangwan diri pano, panghawan. Kay damo kay pala.